Ang ganda mga idol. Pero yung lamig, parang ramdam ko malapit na to sa pupuntahan ko. Parang malapit na ako sa pupuntahan ko waterfall. Sana kakayanin ko. Grabe no, bato-bato. Oh my God. <laughs> Grabe no. Hindi pala kahit sa di mo makukuha sa mabilis ang lakaran. Kahit sa dahan-dahan. Basta diretso lang. Makakarating ka talaga sa pupuntahan. Kaya tiwala tayo sa Panginoon. Grabe. Sarap. Ang ganda.
Sabi ko sa'yo, ano lang din. Hindi ka maniwala eh. <laughs> Wow! Grabe. Isa lang masasabi ko talaga. Thank you. Sulit kasi. Once in lifetime lang to. Wala nang susunod. Di ba? Tama. Eh? Picture pala yun. Grabe mga idol. Wala na talaga ako masabi. Sa sobrang ganda sa nakikita ko. Yung pagod, ramdam na ramdam ko na. Yung tuhod ko konting-konti na lang manginginig na sa pagod. Pero tuwing lumilingon ako sa likod, habang papaakyat ako, makikita ko tong nakikita nyo din. Nawawala yung pagod ko mga idol. Pero konting-konting na lang. Manginginig na tong tuhod na to.
Grabe. <clears throat> Yun pala yung <laughs> dito ko ganina. Dito una, diya ikatatlo kay napaba isa diya. Sa ingon ko tama na, pero napa nasakap ko. Napa gamay. Gamay yata ni. Gamay, gamay na lang ang bilin para mawala na ko'y kusog. Grabe. Ay. Thank you, Lord. First time ko umakyat ng ganito. Basta isa lang masasabi ko talaga. Sulit na sulit. At ngayon alam ko na kaya bakit yung mga umaakyat ng bundok, building, tower, para sa ganitong makikita mo mga view, mga idol. Oh. Whew! Ito talaga sinasabi na ang ganda. Mas maganda kasi yung ganito na makikita mo, pinaghirapan mo, naglakad ka. Di ba? Sulit na nag-exercise ka pa, busog pa yung mata mo, pati pa yung kaluluwa. Grabe. Yung building na yun na maliit. Yan, kita yun sa doon sa pinakababa. <laughs> Yun ang pinakamataas. Pero meron pa palang mas mataas. Kaya hindi mo na maalam. Ganito pala yung kapalaran. Dito ko mga wadi. Kasi meron na tayong video. Saka ito. Dito lang pala to. Ay. Tara, diretso ulit. Hanggang kaya pa.
Malay mo, makita ko dito yung lolo ni Pedro Penduko. Ibibigay sa akin yung agimat. At uuwi ako ng Pilipinas. Kakatay ko lahat ng mga buhaya. <laughs> Kaso nga lang, nakakatakot na mga idol. Tingnan niyo yun. Nan. Ito na yung problema na naman. Dalawa yung daanan. Doon o dito. Saan ako susunod? Siyempre, dito tayo susunod. Diba? Ay.